Tuloy po kayo. Mabuhay! Welcome to Philippines! Hello everyone! Welcome to the happiest place in Cavite. Dahil inggitera ako, <laughs> napanood ko to sa BeksBatalion, Torres Farm in Cavite. So, ikukutin po natin ang places around the world here in Torres Farm. So, start tayo sa airport. Okay. Oh, in fairness ha, only in the Philippines that you can tour in different places around the world. So, let's start with welcome to International Airport. So, after natin pumunta sa International Airport, syempre pagpasok natin, pupunta tayo sa Immigration Office. Tour around in different places. Te, pakita mo nga yan, te, oh. Nag-upgrade! <laughs> Nag-upgrade! Okay, so ito, oh, yan, ate. Meron silang mga statuette. Yo, diba? Around the world.
Wala lang flag.
Te, picture mo ako dito, te. Ang ano nila, oh. Pakita mo, te. Okay, Immigration Office.
Yan. Nakapag ano na siya, pasado na.
Yeah, approved. Ang tanong lang po ng IO, ng Immigration Officer, anong reason to visit? Nagutom lang po, kakain lang po ng bulalo sa Tagaytay. Sabi, ay, approve na approve yan, ma'am.
<laughs> Totoo ta.
Okay, go.
<laughs>
<laughs> Go. Okay, heading tayo. Saan tayo, te? Heading to?
Ay, dapat pala dito.
Oh, doon, yun, ayun, oh. Ano yung mga ano na yan? Doon tayo. Oh, go.
Yan, dapat. Nilabas mo na lang. Excuse me, sorry.
Oh my goodness. Be, the point, the happiest place in Cavite. So kung malungkot po kayo, punta lang kayo dito. Kasi <laughs> happiest place daw eh. So ano yung ano na to? Itong mga statue na to, te.
Yun lang, hindi ko alam.
Ano ba to?
<laughs>
Saan yung ano?
So guys, pag nalaman nyo kung ano po ito,
Comment down below. Ayan, Taal yan, te, no? O baka Tagaytay, ay, Tagaytay nga, Taal, no?
baka pinatubo ta.
Ay, ang dami nating volcano. Ay, ito pala siya, te, oh. One statue.
Picture ka na ta.
Polynesia. Ano siya?
Ta, picture.
Kahit wala na akong picture dyan, okay na.
Okay, video lang.
So guys, ang lola nyo, di ba? Bakasyonista lang ang peg. So, dahil dyan, isasama ko po kayo.
<laughs>
Napanood ko kasi to sa BeksBatalion. Sabi nila, ang ganda-ganda daw. So, eto na nga. Yun lang. <laughs> Yun lang. <laughs> Oh, ang saya-saya talaga sa Philippines. May nagpictorial, guys. Alam nyo naman dito. Picture is life.
Oh, punta na tayo sa Paris.
Doon, ano to?
Sa Paris.
Hindi, yung mga bato na yun.
Ayun.
Wait lang. O sige, mag-cross na tayo. Nagpicture sila eh. <laughs>
Takbo! <laughs>
Ayan. So, ito. Hindi ko pa to napuntahan. In real, ano ha, I have never seen this Stonehenge.
Oh, ay, England pala yan, ta.
Yes.
Dapat puntahan mo yan, ta.
Yeah, someday. One day. So, meron dito sa Cavite. Kung hindi po kaya ng budget pumuntang Europe, meron po tayo sa Cavite.
<laughs>
Ang taray, di ba?
Punta naman tayo dun sa kabila.
Ang ganda, in fairness.
Parang Italy naman yata po yun.
Saan?
Yung nasa kabila.
Saan kabila? Saan kabila?
Yung poste-poste.
Saan poste-poste?
Ayun o, yung poste. Nagpi-picture sila. Ningal ako.
Ningal ka din, ningal din ako. Ito ako. Maligo na lang. Ah, ito, ano to? Ayan, be, oh. Ano yan, be? Sa Urban Lights. Sa US yan, be. Sa USA.
Ah.
Oo. Urban Lights. Ang taray, o, di ba? Ang daming ano dyan. Ang dami kong nakitang mga nag-vlog na artista. Picture-picture silang ganito sila. O, vlog lang ang lola nyo. Cavite version, hindi sa USA. Iba din ang Cavite in all fairness. Dinala na ni Cavite ang iba't ibang pasyalan sa buong mundo. Ano kaya to?
Payong ka?
Ito yung mga villa, te, no?
Yes.
In fairness, maganda siya, ha? Malaki.
Ano, pang-pamilya package. Magkano ginastos mo lahat eh? Entrance, tas yung kubo.
4-1. 4-1.
4-1. Ito, alam mo to, te. Ayan, Greece, Australia, Vegas, Singapore. The Merlion from California.
Picture mo nga ito lang.
Ito, te.
Ito, Greece.
Hawaiian Cafe. Yeah.
Ay, Tan, di ba nakapunta ka na dyan?
Yes. All Greece Temple. Opo. Ano, iba siya.
<laughs>
<laughs> Yun lang. <laughs> Pero ano, well appreciated ko to kasi nakakatuwa siya. Yung mga miniature.
Dito naman tayo po.
Saan?
Dito. Sa Arab.
Okay. Tapos guys, oo, ay Merlion te, may picture ako dyan.
Ay, meron palang Singapore.
2017. Taray, dinala ni Cavite ang Merlion ng Singapore. The famous Merlion. At saka guys, may mga swimming pool pala guys. Yung kasama na dun sa entrance, no te? That is the famous Merlion in Singapore and now in Cavite, Philippines.
Yes po.
Amazing. Ayan, ah. Ito pa pala talaga ako. Di, dito kami ah. May do not enter dito. Ayan, that's the famous Merlion in Singapore.
Doon tayo daan po.
Okay. <laughs> Gusto mo kuya kunan kita?
<laughs>
<laughs> Ako, kunan ko si kuya. Gusto niya ba parang umiinom siyang tubig? Dapat kasi ang gulo niyo po siya. Sige kuya, post ko po. Okay, ganyan ka ate, oh. Ayan, oh. Ah, wait lang. Ah, try mo kuya kung pasado na to sa'yo. Sige po, thank you.
Okay ba? <laughs>
Nakiano. <laughs> Sige po at ay kuya, bye. Vlog lang ako dito. <laughs> So guys, yung mga villa na yan, yan yung babayaran mo.
Sorry.
Te, magkano nga yung bayad yan, te? 10,000 ba yun? 12?
Opo.
Guys, pag nanood kayo ng video ko, baka makayanan natin bayaran yan. <laughs> Tapos, itong mga kubo na to, yan, pag nag-swimming kayo, pag may dala kayong food, magkano bayad, te?
1-1.
1,100, o 1,100.
Tita, dito!
Ay, sorry naman. Tapos may ano dito, te, gusto ko mga ganyan, no? Yung mga touch-touch ng ano.
Do not enter nga daw eh. Pwede ba pumasok dyan?
Doon ta.
Dito?
Gusto niya umiinom sa tubig, eh. <laughs> Nakialam. <laughs> Ay, ayan ang Italy, te, Leaning of Pisa.
Shortcut lang naman tayo.
Alright.
Dito yata naliligo yung mga bata.
Baka pagod si Jason, ha? Guys, ang sosyal ng ate nyo ngayon, yung auntie nyo ngayon, meron ng videographer. Taray! Never pa ako <laughs> nakapuntang Italy. Nandito lang pala sa Cavite. Guys, ito yung pinaka-excited. Di ba sa Italy to? Lingon ka sa kanan, nandun ang Singapore. <laughs> Tapos pagpunta mo doon, ano na, Greece na siya.
Lapit lang.
Ganda, in fairness. Galing, ate. Okay.
Okay, tapos na tayo.
Hindi ko alam, labas na tayo. Malaki yung ano nila, guys. Maraming ano, maraming places. Hindi ko nga nakita to eh.
Ito yung tao.
Hindi, ito.
Ay, baka andoon.
Oh, majinit, guys. Mag-swimming tayo. Init.
Swimming time!
Ano ba, approve ba sa'yo itong lugar na to, be?
Parang sa Bohol lang. <laughs>
Approve ba, be? O, tama lang ba yung entrance?
Ano lang.
Ano sa tingin mo?
Yung iba, namamahalan.
Ay, yung iba na mamahalan?
Dapat nga ito, binuhay nila ito. Isda, wala eh.
Oo nga, ito sana para maganda tingnan, no?
Kahit koi. Walang koi.
So, andito na po yung mga <laughs> ano, mga bad comments. <laughs>
<laughs> Uy, huwag mo isama yun. <laughs> Tinanong ko lang yung opinion ng isa kong ano, <laughs> trusted ano. <laughs> Kung sa pawis. Guys, so magsiswimming na ang lola nyo, hindi kinaya. Sobrang init, guys, pero marami pang ano, yan so sa kabilang side. They really have different places to visit here in Torres Farm. Welcome to France! <laughs> Guys, ikot tayo ulit, guys. Napagod si Inday kanina, kaya eto. So, dahil dyan, pupunta tayo sa ibang bansa. Saan bansa mo gustong pumunta, ate?
Sa San Andres.
<laughs> Sa San Andres.
<laughs>
Ate, nandun ang train station. So, we're heading to the train station. Tapos, pwede din tayong mag-ano, te, International Airport. Guys, ang Janet. So, we decided to pay for the day tour. Tanong natin kung magkano. Ayun o, Gold Shark Station. Ayan pala yung Taj Mahal, oh. Kuya.
Kainitin yung pagtutur natin, ma'am. <laughs>
Yes. Hottest time of the day.
Ito po, ma'am, kung napapansin niyo po, yan po is mga patira po ng Torres family po itong this side.
Ah, okay.
Mga trabahador po dito, mga galing po silang mga probinsya.
Ah, mayroon din pala.
Opo, para hindi na po sila umuwi.
Ah, so dito sila na
Yes po, nag-stay po.
nag-stay in. Galing. Guys, hindi na namin kinayang mag-tour na maglakad. So, nag-ano na kami.
Ito po, pasok naman po tayo sa area ng Italy, mga ma'am. We have Ihaw Republic po. Ito po yung pinakamura na kainan dito, like only rice, only soup.
Oh.
Ito po, budget meal po. Opo, then we have Italian Deluxe Hotels po, yung hotels po natin dito. Then tapat niya po, we have a swimming pool din po.
Oh, ayan ang Leaning Tower ng Italy, dinala sa Cavite.
Opo. Leaning Tower of Pisa po.
Happy Fiesta! <laughs>
Opo. Ito po yung malaking building pong ito, mga ma'am sir. We have a Santorini, Greece po. Events place naman po siya, like a wedding and birthday po. Bali 200 people po yung kaya niya, kasya dyan.
Ah, okay.
Apo, tapat niya po is yung ating pong Cottage of the Seven Dwarfs. And the Hong Kong in Disneyland or Cinderella Castle po. Ito po, this one. Apo.
Ayan. Okay.
Then another one po natin, we have a Japanese traditional house po. Ito po.
Japanese traditional house.
Apo. Represent po siya ng Japan. Kung napapansin niyo po, may nakalagay na do not enter. It's a private pool po, mga ma'am sir.
Aha.
If either ma-avail niyo po siya, yung pool niyo po is ito po.
Okay. Exclusive for ano lang.
Opo, sa inyo lang po. Then lahat po ng pool, pwede niyo po paliguan. Then yung room accommodation niya po is nandito na rin po sa right side.
Aha.
And libre breakfast din po siya sa Amare.
Okay. Ayan si Mickey Mouse, guys. Makikita nyo, pakalat-kalat lang dito sa Cavite.
Pakalat-kalat lang.
Oh, only in the Philippines.
Mickey.
Domestic airport. <laughs> Andito, guys, pakalat-kalat na sila dito.
Opo.
Nang lumipad sila sa Philippines. At dito nyo sila makita lahat. Hi! <laughs>
Left side naman po natin, we have a Hawaiian cafe po or Hawaiian restaurant. Restaurant din po natin dito sa Torres Farm. Then the up and down mga ma'am sir, we have a Turkey Villa po. Accommodation po yung taas niya. Right side niya po is the Umayyad and Dubai Villa. Bali siya po yung tinatawag na Arab area, ma'am.
Ah, meron pala ditong bubble, ano.
Opo, boat party po. Bali siya po yung may pinakamalalim na pool dito sa Torres Farm.
Ayan, baka gusto ng mga bata. Ayan yung bubble, ano.
5 feet lang po.
Ah, private lang yan siya?
Hindi po, pag po swimming kayo ma'am, lahat po ng pool pwede niyo po paliguan.
Ah, pwede daw ate.
Ayun pala eh.
Lahat po, ma'am. Apo.
Ate Gio, yung binayaran natin na entrance.
Pwede po sa lahat ng pool kayo, ma'am.
Ah, okay.
Diyan sa Japan lang po talaga hindi pwede. Exclusive.
Ah, okay. So, pwedeng pumunta doon mga bata?
Yes po, yes po.
Oh, nandito na sila.
Right side po, nasa Statue of Liberty po tayo in New York.
Ano tayo, New York. Liberty, New York.
New York na Cavite, ma'am. <laughs>
<laughs> New York, but
Nai Cavite, New York.
This way po.
Cavite version in the Philippines.
<laughs> Apo, katabi niya po is yung Pyramid of
Yan, nasa Egypt.
Pyramid.
Sphinx po. Sa Egypt naman po.
Ang taray.
Kapit-bahay.
Magkapit bahay lang pala silang dalawa. Hindi natin napansin yun na.
Kapit lang po sa likod, mga ma'am.
Kapit-bahay lang.
Kapit daw po.
Opo, at medyo malubak po yung dadaanan natin.
Kapit daw po.
Great Wall of China naman po, ma'am, sa likod niya.
Ah, ito pala ang Great
Opo.
China.
Wall.
Tagos naman po siya dun sa Christmas Village, ma'am.
Magkatabi na ng Egypt.
Ah, ah.
<laughs>
Ah, oh, di ba ang taray ng Great Wall of China?
Magkakatabi.
Dinala na dito sa Cavite. Ang saya-saya. Oh, di ba? Ay, ito yung sinabi ko, yung rosary.
Opo, Station of the Cross po.
Ayan, Mysteries of the Holy Rosary.
Bali, Old Israel po siya, ma'am.
Ayan.
Opo.
Ah, so ayan siya. Ang gaganda.
Bali, yung Torres Farm po kasi mga ma'am, we have 14 hectares po.
Oh, 14.
Then 7 pa lang po yung nadidevelop.
Ah, okay. So ongoing pala ang construction.
Opo, yung mga sa left side po, mga other countries po, wala pa po kaming idea what countries is represent po.
Ah, okay.
Then yung owner po, ma'am, is 8 po sila.
8.
Opo.
Ano, mga Pilipino sila?
Magkakapatid po.
Okay, Mystery of the Light.
Opo. Pilipino rin po, ma'am.
Ah, Filipino din sila. Ang ganda nga, ang ganda ha.
Opo.
Nang naisip nila.
Yung Korea, ma'am, nandun sa may Italy po. Yung Korean Garden of
Sa Italy daw.
Ah,
Warm and Calm.
Katabi ng Italy.
ayun na yung gusto mo ate makita oh. Yung ano,
Ayan.
Sa Brazil po.
oo.
Opo.
Ah, ito yung ano.
Tama ba ako? San Andreas yun, di ba ta?
In, So, ang ano yan, kuya, sa Brazil?
Rio de Janeiro.
Ayan, Rio de Janeiro.
De Janeiro. Opo. Yun po yung lugar. Bali, parang sa mountain po yata yun. Akit ng mountain.
Hindi pa ako nakapuntang Brazil eh, kaya di ako makarelate.
<laughs>
Pero, ito maganda to ha. I mean yung, di ba? Kung hindi mo afford ang international, so
Usually, ma'am, sa gabi. Opo.
Pwede ka na Nakakatakot.
dito ka na lang. Oh, wow.
Parang,
Ganda, no?
Yung paggabi, ma'am, masarap din po mamasyal-masyal kasi fully lights naman po siya. Then private naman po, wala naman.
Ah, ano to? Hanggang anong oras sa gabi pwedeng mamasyal?
Pag weekends po, 11 p.m., ma'am.
Ah, 11.
Pag po weekdays is 9 a.m.
Ayan ah.
to 9 p.m. po.
Guys, na-appreciate ko na siya ngayon. Kanina kasi naglakad kami ang init. <laughs> So, <laughs> sabi ko, <laughs> swimming na lang ako.
<laughs>
<laughs> Tapos naisip namin ito, mag-ano na lang, mag-cart. Mas maganda.
Hindi po. <laughs>
<laughs>
Mabigat
Mabigat daw kasi. In fairness, maganda tong ano.
Station.
Station of the Cross.
Oo, maganda.
Opo. Ito po, Christ of the
Ayan na.
Shrine.
Redeemer naman po sa Brazil o Rio de Janeiro po.
Wow. Ayan yung ano. <laughs> Famous.
Gusto niyo po ba mag-pick, ma'am?
Yes po!
Apo, pick po tayo, ma'am.
Ah, sige. Gusto ni ate.
Bali, tatabi lang po natin dito.
Ayan yung ano.
Po, Golden Hand naman po siya in Vietnam, Danang po. Ito po ang dalawang kamay na to. Sa Danang naman po siya, Vietnam. Bali, kung napapansin niyo po, is dinuktong po siya dun sa likod ng Christ of the Redeemer. Bali, yung concept niya po is para po sa mga naka-wheelchair, para maranasan po nila makataas po.
Ah, makaakyat sila. Ah, very good. Maganda yung ano, concept na yun. <laughs>
Bali, kagandahan po kasi pag weekends, ma'am, may mga ano po kasi, may mga parang yun nga po, mga banda, ganun po. Pero usually po, pinadabis po dito December.
December. Ah, kasi mas napanood ko lang to sa BeksBatalion, kuya eh.
Opo, ma'am, nakaraan po, tag-ulan po sila pumunta, ma'am.
Oo. Kaya sabi ko, ay, gusto kong puntahan to.
<laughs>
Inggitera ako eh, char.
Ito po, bali inikot ko lang po kayo, para may idea po kayo. Ito po kasi sa White House Mansion po, ma'am.
Mhm.
Opo, sa US po, represent naman po siya ng US. Bali, yung harap niya po kasi. Bali, yan naman po is bahay po ng panganay na owner, ma'am.
Okay.
Opo. Dr. Torres po.
Aha.
Nakatira talaga siya dyan.
Opo. Usually po, America po, ma'am.
Okay.
Picture po ba kayo, ma'am?
Hindi na po kasi may mga ano kami.
Hindi na po.
<laughs> Kuya.
Opo.
<laughs>
Okay lang po. Tapos ito po, left side, we have a Chichen Itza naman po in Mexico. Ito po, this side.
Aha. Yeah.
Para po siyang Mayan Temple kung tawagin po nila.
Ah.
O Machu Picchu.
Then yung mga nakikita po nating mga bahay, mga ma'am, mga bahay po siya ng mga owners.
Ah.
Pero usually po kasi ma'am, nasa Amerika po sila.
Aha.
Kaya po mga room accommodation na rin po siya.
Ah, okay.
Opo. Opo. Pero wala pong natin, ma'am. Ina-accommodate na lang po.
Ito, Khalifa.
Opo, Burj Khalifa po ma'am. Yung the tallest building po in the world, sa Dubai naman po siya.
Ah, yan ang miniature. Galing ah.
Ito po is bahay ng youngest ma'am. Kung natatanong niyo po, opo.
Ah, sa Germany to eh. Yung ano na to.
Kung natatanong niyo po, yung youngest nila ma'am is 75 years old.
Wow.
Yung pinakabata po.
Yung Christmas Village ate, yung sinabi ko sa'yo. Yan, ginaya nila sa Germany yung Christmas Village.
Okay. Excuse me po. Opo, kasya po yan.
Ayan ate oh.
Hintay lang po natin ma'am.
Sal, ayan yung nakita mo yung dalawa. Yan, that's why may Christmas tree na design.
Pakikiraan po sir.
Sa Germany, may Christmas Village. Lahat ng paninda sa loob, puro Christmas.
Mm.
Yan yung pinuntahan namin nung December.
Oo, yan ito.
Diyan kami nagpunta. Yung Christmas Village sa Germany.
Para
Excuse me po. Thank you po. Salamat po. Salamat po.
Welcome po.
Apo.
Ayun ang ano, ah.
Ito naman po ma'am. Sa Paris din po siya ma'am. Isa La Louvre po.
Ah, oo.
Apo ma'am.
Eto.
Bali museum po siya ma'am in reality ano po.
In fairness ha, talagang inano yung miniature ng ano.
Apo. Museum din po siya ma'am. Kaso yung ilalim niya po, replica lang.
<laughs> Pero, okay. Pero hindi siya open siya?
Open po, replica lang po yung nasa ilalim.
Ah, okay. Ah, okay.
Si Mona Lisa po, saka si Aphrodite ma'am.
Ah, ayun ang kanilang ano, oh.
Home party po. Diyan po yung BeksBatalion
Pool.
Yan o, may babo.
ma'am.
Oh, ang ganda. Ah, dyan.
Apo.
Kaya lang ang init-init.
Apo.
Ando na. Si Basti ba yun? Hindi eh.
Ito po, we have a Christmas village naman po. Mga bahay din po siya ng owner, ma'am.
Ayan na.
Bali, sa gabi po, center of attraction siya because fully lights po.
<laughs> Ay, nakakatuwa naman.
Apo.
<laughs> Katuwa naman.
Then dito po ginaganap, ma'am, yung mga ano po, snow party, master party, mamaya po 5:30 to 6 p.m.
Ah, okay.
Dito po this side. Apo.
In fairness.
Then we have a gingerbread house po in Germany. Ito po left side. Katabi niya po is yung mga bahay po in UK, Victorian house po.
<laughs>
Ito po. Then ito naman po, kung napapansin niyo po, yung concept niya is up and down, ma'am. Bahay po sa Puerto Rico, pero totally po, garahe po talaga siya ng owner, ma'am.
Ah,
Garahe yung kotse.
Parang concept lang po, concept.
Oh. <laughs> Nasa loob ng kotse.
ah.
Style lang po, opo.
Paano yun nabubuksan?
Natingnan na.
Ayan.
Dito po, ma'am. Dito po yung daan, doon po yung labas.
Dito siya, dito. Daanan. Garahe na.
Wala po yan, ma'am, concept lang.
Ano ah, very ano siya, creative.
Creative, ma'am. <laughs>
Ang ganda.
And then we have a Bethlehem din po. Ayun po, yung sabsaban po, tawagin.
Ah, okay.
Kay Jesus Christ. And then another one po natin, we have a Big Ben London po. Bale, ito naman po, double purpose din po, ma'am. If either naiihi po tayo kung ano man po, CR naman po natin. In London.
Oh, that is the famous ano, telephone booth.
<laughs> Opo.
Yan. Daming pagpunta ka ng London, kailangan may picture ka dyan.
Okay, balik na tayo. Balik na ba?
Ayan po yung London natin, ma'am. CR po. <laughs> Ito po.
<laughs> Taray, diba?
Po.
Iba din.
CR lang namin yung London.
Sa Philippines, ang London CR lang.
Right side naman po natin, we have a Seven Magic Mountain naman po in USA. Ito po, this one.
In fairness.
Then ito pong bilog na to, mga ma'am, sir, laruan po siya ng mga pets like dogs and cats. Either may dala po tayong animals. And then we have a urban light po, yung po para may mga ilaw-ilaw na yun. Or Almac light in USA. Then tabi niya po is yung Stonehenge naman po natin in England.
Never ko pa nadaanan yan, napuntahan. Lapit lang sa amin.
In pandemic po kasi inabot.
Oo, inabot ng pandemic, kaya medyo...
Apo. And then meron din po tayong immigration office, ma'am. Ito po, bali usually po mga supervisor po yung mga nandyan.
Oo.
Apo.
Ah, oh, talagang ano, kala mo talaga mga eye officer, no?
Apo. Ito naman po, ma'am, inalis na po yung mga flags. Yung mga countries po kasi na nabuo dito sa Torres Farm. Kasi medyo yung iba po nasisira na po. Papalitan po ng bago. Tapat niya po is DLT Restaurant or DLT Dinner din po. And then katabi niya po is yung ating pong International Airport, mga ma'am.
National Airport.
Bali, usually po talaga yung mga nagde-day tour po dyan po napasok.
May international <laughs> airport.
International Airport.
National.
Sir, good afternoon.
Welcome to International Airport. In fairness.
Ito po, left side naman po natin, mga ma'am. We have a windmill in Netherlands naman po. Netherlands po siya, ma'am. And then yung mga <laughs> bato po na yan, mga ma'am, we have a Moai statue naman po in Chile.
Ah, nandito na yung pilot natin, ah. <laughs>
Ayun po. Yung mga bato po. Then yung aeroplano natin, ma'am. Matagal lang walang gasolina yan, eh, hindi na andar. <laughs>
Happiest place in Cavite.
Then ito naman po, this is the China area, ma'am. China area po siya. Then yung kasama rin po sa tourist spot natin is yung I Love Torres Farm po.
Ah, I love tourists.
Ito po, ayun po.
I love Torres Farm.
Torres.
At nandito si Franz.
Tapat niya po is Eiffel Tower naman po.
<laughs>
<laughs> In Paris, France.
Nandito si Franz. Train station na walang train. Amazing.
Apo, yung train niya po, ma'am, ayun po sa unahan.
<laughs>
Then we have a All Greece Temple po. We have two facilities po, ma'am, o two room accommodation.
Greece na tayo. <laughs>
And then we have a swimming pool din po at the back. 4 feet po ilalim. Pwede rin po kayo maligo dyan, ma'am. May swimming pool dyan.
Aha.
And then sa gawing gitna po, on the middle po, we have a Merlion naman po in Singapore. Ayun po.
Aha. Ayan.
Bali, yung pinaka-last destination po natin, ma'am, we have a Amari La Cocina po or Sydney Opera House po, ma'am. Sa Australia.
Aha.
Gawa po nun sa taas niya, ma'am.
Ay, oo nga, no.
Hindi ko nakita kanina yung design.
Ayan.
Ayan. Ayan yung famous design.
<laughs> Australia naman po yung represent niya. Bali, ito na po yung pinaka-last destination natin, mga ma'am. Bali, punta na po tayo sa station po. Okay.
Punta na tayo sa domestic airport.
Ito po yung train, ma'am. Ito ba?
Okay.
<laughs> Apo.
Yan ang train. Nawala sa train station.
<laughs> Apo, thank you very much po, ma'am.
Oh, thank you so much, Kuya. Ah, very nice.
Then, hatid ko na lang po kayo dun, ma'am, sa
Nice tour.